Yan mga idol, yung mga tanim natin na ano, mga sitaw. Lumago na. Tubo na. Yung mga idol, palibot yan, oh. Puro sitaw yan. Yan. Tapos may mga talbos kami rito. Kamote, walang problema dito sa probinsya. Buhay probinsya mga idol, walang problema kasi daming tanim. Halos nagkasabay-sabay sila oh. Ito, lapit na rin ma-harvest oh. Ang baba lang yan mga idol oh. Halos nagkasabay-sabay yung bunga. Tapos dito mayroon din. <coughs> Yan mga idol oh. Ito bagong ano lang oh. Bagong bunga lang talaga siya oh. Papaya, daming bunga. Halos nagkasabay-sabay lahat yung mga bunga. Punta tayo rito. Wala. Punta natin yung kabila. Daming bunga papaya oh. Hindi pinapansin dito yun. Grabe lalaki ng bunga. Yung mga papaya mga idol, hindi pinapansin dito sa amin. Hinahayaan lang yan. Ang lalaki ng bunga. Doon, ganun din oh. Tapos yung nyog namin mababa lang oh. Gusto mo lang kumuha, ayan lang. Ayan, mababa lang. Gusto mo kumuha pang ano, inumin o kainin tuwing umaga. Fresh talaga kasi. Tapos may mga saging pa oh. Sarap talaga buhay probinsya kasi daming tanim.